Noong ikalabing-anim ng Abril, twenty twenty-five, pumanaw ang isa sa pinakamamahal at iginagalang na aktres sa industriya ng pelikulang Pilipino, si Nora Aunor, na kilala rin sa bansag na Ate Guy. Sa edad na pitumpu't isa, iniwan ni Nora ang isang malalim na bakas sa sining at kultura ng bansa. Ang kanyang mga anak na sina Ian, Lotlot, Matet, at Kenneth de Leon ay nagbigay ng pahayag upang ipahayag ang kanilang kalungkutan at pasasalamat sa buhay at legacy ng kanilang ina. Sa isang press conference na ginanap noong Huwebes Santo, ikalabimpito ng Abril taong dalawang libo't dalawampu't lima, humarap ang mga anak ni Nora sa media upang magbigay ng pahayag hinggil sa pagpanaw ng kanilang ina. Si Ian de Leon, ang panganay na anak at aktor, ang naging tagapagsalita ng pamilya. Ayon kay Ian, labis silang nalungkot sa pagkawala ng kanilang ina, ngunit nagpapasalamat sila sa lahat ng mga nagmahal at sumuporta kay Nora sa buong buhay nito. Ipinahayag din ni Ian na si Nora ay isang huwarang ina na nagbigay ng tunay na pagmamahal at walang kapantay na talento sa kanyang mga anak at sa buong bansa. Inihayag ni Ian na si Nora ay pumanaw ng tahimik noong gabi ng ikalabing-anim ng Abril taong dalawang libo't dalawampu't lima, na napapaligiran ng mga mahal sa buhay. Ayon sa kanyang pahayag, si Nora ay sumailalim sa isang angioplasty noong ikalabinlima ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima, at pagkatapos ng operasyon, nakaranas siya ng hirap sa paghinga na nagdulot ng complications. She did not, she was being operated on, and after that, she had a hard time breathing, and eventually all things went downhill from there, and that's why they had to do another procedure after that, aniya. Nilinaw ni Ian na hindi namatay si Nora habang inooperahan, kundi pagkatapos ng operasyon nang magkaroon ng mga komplikasyon sa kalusugan. Si Lotlot de Leon, isa sa mga anak ni Nora, ay nagbigay ng detalye hinggil sa mga plano para sa burol at libing ng kanilang ina. Ayon kay Lotlot, ang mga labi ni Nora ay ihahatid sa libingan ng mga bayani sa Taguig pagkatapos ng mahal na araw. Ang pamilya ay nagpapasalamat sa lahat ng mga nagbigay ng suporta at nagdasal para kay Nora sa kanyang huling paglalakbay. Si Nora Aunor ay ipinanganak noong ikadalawamput isa ng Mayo taong isang libo siyam na raan at limampu't tatlo sa Iriga, Camarines Sur. Bilang isang batang mang-aawit, nakilala siya sa kanyang malakas at makapangyarihang tinig. Pumasok siya sa industriya ng pelikula at naging isa sa mga pinakatanyag na aktres sa bansa.
Sa kabila ng kalungkutan, ang pamilya de Leon ay nagpasalamat sa lahat ng mga nagmahal at sumuporta kay Nora Aunor sa buong buhay nito. Ang kanilang pahayag ay isang pagpapakita ng pasasalamat at paggalang sa isang ina at alagad ng sining na nagbigay ng walang kapantay na kontribusyon sa kultura ng Pilipinas. Ang buhay at legacy ni Nora Aunor ay magsisilbing inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga alagad ng sining. Ang kanyang dedikasyon sa kanyang craft at pagmamahal sa kanyang pamilya ay patuloy na magsisilbing gabay sa lahat ng nagnanais magtagumpay sa larangan ng sining at buhay pamilya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?